Dr. Vito, nagagamot pa po ba ang scar or peklat sa ating baga pagkatapos po nito ma-X-ray? Ito po kasi ang kalimitang natatanong ng ating mga pasyente kapag nakakita ng scar or peklat sa chest X-ray. So, para maunawaan yung konsepto, ano mangyayari sa sugat kapag iyong ginamot, ito po'y gumaling? Magkakaroon po ng scar or peklat. Ibig sabihin po nito ay permanente. So ito po ay indikasyon na ang ating katawan ay nakipaglaban po sa infection. So ito pong scar ay permanente. Ibig sabihin, natalo po ng ating katawan, ng ating immune system, ang isang infection. Kaya ito po ay nagdulot po ng isang peklat. So wag po kayo mag-alala, hindi po ito nagagamot at wala po itong significant sa atin kung ito naman po ay gumaling. Basta kung may mga simptomas gaya ng ubo, panghihina, lagnat, at napapansin pumapayat po kayo, kailangan niyo pong magpakonsulta sa ating butihing doktor.